Kahulugan ng puting cobra sa panaginip. Ang puting cobra ay isa sa mga nilalang na kinatatakutan ng maraming tao sa mundo. Ang itsura nito ay maaaring magdulot ng pagkabalisa at takot. Ang panaginip ng isang puting cobra ay nagdudulot ng hudyat tungkol sa pamumuno. Ito ay isang senyales na mayroon kang mga kasanayan upang kontrolin ang sitwasyon. Bagamat ang puting cobra ay nagdudulot ng magagandang katangian, ito rin ay isang tanda ng babala. Ang panaginip ng isang puting cobra ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa panganib. Ang mga ulupong ay maaaring mag-spray ng kanilang lason mula sa malayo. Ito ay magiging lubhang mapanganib dahil ito ay may napakasamang epekto. Simbolo ito ay isang senyales tungkol sa isang problema, sitwasyon tulad ng pag-atake ng isang kaaway mula sa malayo. Ang puting cobra ay nagdadala rin ng mensahe tungkol sa pagbabago. Ipinapakita nito na nakakaranas ka ng makabuluhang pagbabago. Ang dumulas na puting cobra ay nagpapahiwatig na ikaw ay papalapit sa isang bagong yugto. Ang pagkakaroon ng isang puting cobra ay nagmumungkahi na maaari mong malampasan ang anumang mga problema na darating sa iyo. Ang panaginip tungkol sa isang puting cobra ay magdadala ng maraming kahulugan. Ang lahat ay depende sa kung ano ang nakikita mo sa iyong pagtulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng puting cobra sa bahay. Kapag nakakita ka ng puting cobra sa iyong bahay, ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng malalim na pagkabalisa. Ang bahay ay isang personal na espasyo na nagbibigay ng seguridad para sa iyo. Samantalang ang pagkakaroon ng isang cobra ay maaaring nakakabagabag. Ipinapahiwatig nito na nakakaramdam ka ng banta sa iyong kapaligiran. Kung lumilitaw ang ahas ng hindi nagdudulot ng pinsala, ito ay nagpapahiwatig lamang ng panandaliang takot. Sa kabaligtaran, kung ang ahas ay mukhang agresibo o nagbabanta, maaari ito magpahiwatig ng isang mas tunay na panganib. Sa pangkalahatan, ang panaginip na makatagpo ng puting kobra ay nagpapahiwatig ng pagharap sa isang problema na nangangailangan sa iyo na gumawa ng isang mahirap na desisyon. Ang pagkakaroon ng kobra ay isang hudyat upang kumilos ng maingat laban sa mga panganib na maaaring dumating. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inaatake ng isang puting kobra. Kapag nanaginip kang atakihin ng puting kobra, pakiramdam mo ay may banta ka. Ang pagsalakay ng kobra ay sumisimbolo sa nakatagong panganib o isang malakas na kaaway. Kinakatawan nito ang banta at panganib na umaatake sa iyo. Samantalang kung ang isang puting kobra ay umaatake sa isang tao, ito ay depende sa kung sino ang tao. Gayunpaman, ang pagkakakilanlan ng taong inaatake ay mahalaga. Kung ang tao ay isang estranghero, ang panaginip ay nagpapahiwatig ng isang pangkalahatang banta. Habang kung ang tao ay isang taong kilala mo, maaari itong magpahiwatig ng isang salungatan na mayroon ng tao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng puting kobra. Kung ikaw ay nanaginip na habulin ng isang puting kobra, ito ay nagpapahiwatig ng isang banta na darating upang atakihin ka. Ito ay isang mapanganib na sitwasyon. Samantalang ang kobra ay kumakatawan sa takot o pagkabalisa na gusto mong iwasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng puting kobra. Ang panaginip na makapatay ng puting kobra ay sumisimbolo sa iyong kakayahang malampasan ang mga problema na may malaking panganib. Ipinapakita ng larawang ito na determinado kang alisin ang masasamang impluwensya sa iyong buhay. Ang panaginip na pumatay ng isang puting kobra ay nagpapahiwatig na nireresolba mo ang isang matagal ng labanan. Ang kobra ay isang bagay na humaharang sa iyong pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makagat ng puting kobra. Isa ito sa mga panaginip na may pinakamasamang kahulugan. Ang panaginip na nakagat ng puting kobra ay nagpapahiwatig ng pagkawalang dinaranas mo. Sa karamihan, ang mga kasong ito ay sumisimbolo ng malalim na takot. Ang kagat ay kumakatawan sa isang masakit na katotohanan, isang problemadong sitwasyon na ayaw mong harapin. Ang kamandag ng ahas ay sumisimbolo sa isang nakakalason na impluwensya o masamang karanasan na humahadlang sa iyong paglalakbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting kobra bilang isang alagang hayop. Kung nanaginip ka ng isang puting kobra bilang isang alagang hayop o kaibigan, ito ay nagpapahiwatig ng isang relasyon na may isang nakatagong aspeto ng iyong pagkatao. Gayunpaman, ang pag-iingat ng isang makamandag na ahas ay mayroon din mga panganib. Ang panaginip ay isang senyales na nagdadala ka ng mas maraming pasanin kaysa sa iyong makayanan. Ito ay isang indikasyon na hindi mo pinapansin ang mga panganib sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay senyales na ikaw ay naglalaro ng apoy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting kobra na kumakain ng daga. Kung nanaginip ka ng puting kobra na lumalamon ng daga, ito ay sumisimbolo sa pag-alis ng mga masasamang bagay. Ang mga daga ay kumakatawan sa dumi at panlilinlang. Ito ang mga elemento na hindi mo gusto. Kasabay nito, ang puting kobra ay nagpapahiwatig ng iyong kakayahan malampasan ang mga problemang ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na puting kobra. Ang panaginip na may hawak na puting kobra ay tanda ng karunungan sa iyong sarili. Sa pagkakaroon nito, ipinapakita mo ang iyong kakayahang harapin ang mga panloob na salungatan. Gayun din, ipinapakita nito na nagkakaroon ka ng tiwala sa sarili. Sa kabilang banda, kung ang ahas ay hindi mapakali o nagbabanta sa iyo, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng mga takot at problema na palaging bumabagabag sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na puting kobra. Ang isang patay na puting kobra sa isang panaginip ay sumisimbolo sa pagtatapos ng takot na iyong nararamdaman. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng isang problemang sitwasyon ay lumipas na. Ngayon, maaari kang maging malaya mula sa pagkabalisa na pumipilit sa iyo. Ang simbolo na ito ay kumakatawan sa isang bagong simula.